Magandang hapon po, naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. Ayan. Oh, pare! Una. Grabe, ah, puso, ah, sipag-sipag mo dyan, ah. Dapat nagsasalansan ka din ng asukal. Ito din na, oh, nagsasalansan, oh. Siyempre, pag mga masisipag, ano yan, nakikita natin yan. Oo, ayan, si Mami Josie, oh, nakasama na sa camera ko. Wala naman talaga akong load. Oo. Eh, nagba-vlog ako eh.
Na nakapila doon sa'yo.
Nakakita ko nga kung sino yung mga gumagawa o hindi.
Ayun oh, ang daming pila sa'yo. Walang bagger daw.
Wala pa, pumunta nga ako dito eh. Mamaya, hindi pa nga natapos tong ginagawa ko eh.
Bahala ka.
Kuya, saan yung gantong dingdong?
Oh, saan daw yung dindong? Ayan. Ayan, oh, kumpare ko yung masipag ang mag-display ng asukal. Ayan. Ayan. Ayan, mga hawak nyo, asukal, mga spoon. Ayan, lahat yan. Mga hawak niya yan. Sipag yan. Yun, sako. Maganda yung sako, lagyan ng basurahan. Eh, hingi ako ng basurahan kay Ner. Ayan. Grabe po magsalansan yan. Nakasipag po talaga yan. Pulido po magsalansan yan. Pag mga asukal, punong-puno po yan. Ayan. Yan po yung mga kumpare ko pa nagsasalansan po ng asukal. Ayan. Talaga masasabi nyo talagang okay na okay. Yung pag ano. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan po. Kitang-kita nyo po. Anong tawag mo dito, Ner? Kulay pula?
Brown.
Ayan, brown po na asukal. Ayan, punong-puno po yan. Ayan. Ayan, sako. Ayun, sako. Kuha akong sako. Ner, may mga akong sako, Ner. Ayun, yung sako. Ayun, oh, yung ano niya, ayan. Sinali niya din kasi hingin ko yung sako eh. Ayan, hingin yung sako. Ayan. Thank you, thank you. Kumpare ko, ayan, kumpare ko, mabait, binigyan ako sako. Ayan. Ayan, tapos si pare no, ayan, oh. Salansan ng ano. Ayan. Ayan, hinihingi niya rin yung sako. Siyempre, pag bibigyan ko din. Kailangan mo rin sako? O, sige.
Ang mga daga ba doon? Ang daming daga daw.
Palit na lang tayo.
Hindi, ang mga marites ba?
Box na lang sa akin. Ayan. Oh. Palit na lang tayo, box na lang. Ayan, nagpalit kami ng box. Ayan, box na lang. Okay, okay. Okay. Eh, sige.
Pare, pa-vlog-vlog lang.
Thank you for watching, guys, and God bless you all.